Handa ako kay may ihuhunta sa inyo. Ito, itong chicken na to, ang sarap nito. Sa totoo lang. Yung mga nandito sa Taiwan, sure ako, alam na alam yan mga kababayan natin. O, di ba? Ang laki niyan. Alam, makakabusog kahit hindi ka na mag-rice. Ang sarap, grabe. O, kita nyo, tuwang-tuwa na ako niyan. Kasi ngayon ulit ako kumain niyan. Ang tagal ko lang hindi nakatikim. Buti na lang, mabait yung aking bossing, naka-request. <laughs> O, di ba? May pa sayaw-sayaw pa ako dyan kasi may tugtog. <laughs> Nanonood kasi yung alaga ko kaya yan. Napapaindak-indak yung inday. Kasi ang sarap niyan sa totoo lang. Promise. Kaya kayo once na pupunta kayo dito sa Taiwan, hanapin nyo yan. Ang sarap niyan. Go lang! Kung sino man makapanood dito, i-share nyo kasi ang sarap po niyan. Promise. I-try, i-try, i-try nyo. Sarap siya. Mm, di ba? Napapaindak-indak pa ang inday. Iba kasi yung lasa niya. Medyo ano siya, manamis-namis ng konti. Tapos, tingnan niyo, ang laki-laki niyan. Mm, halos kasi laki na ng mukha ko sa lapad. <laughs> Yung medyo ano siya, medyo mahal, pero tama lang sa, sa ano niya, yung price niya, tama lang naman dun sa chicken kasi masarap siya, tas ang laki-laki pa. Busog ka talaga. Kaya yan, hanapin niyo yan, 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 Tupek ang nakalagay. <laughs> Alam yan ng mga kababayan dito sa Taiwan. Yun lang, bye!